Hindi ko na alam kung saan ako dumaan, kung saan ako nagpunta. Saan kayo sa Pinas?
Ah, Bicolano ako, sir, tsaka Novo Ecijano.
Bicolano. Hello mga Jollibee. Hello Jollibee family. Okay, tama-tama, nagbablog ako ngayon. Shout out na.
Ah, nagbabalik ka ngayon. Shout out.
Shout out sa mga
<laughs> Oy, taga Las Piñas.
taga Las Piñas.
Oh.
Hello po Kaberks, kumusta? Shout out na.
Shout out sa taga Banff. Hello.
<laughs> Hello po, hello.
Hello po.
Sabi ng isang Chinese dito, nakita daw tayo sa TikTok. So, you can see yourself now. Say hello.
Yeah, I saw you. I saw you guys on TikTok.
<laughs> Lakas pala ng hangin. Sana marami tayong ma-deliver ngayon. Kasi sobrang lakas yung hangin. Yung iba, tinatamad na lumabas. <laughs> Hindi ganun ka dali yung ganitong trabaho. Talaga kailangan ng, woo! Lakas ng hangin. Sabi ko nga, hindi ganito kadali yung ganitong trabaho. Mahirap din, pero sanayan lang din. Unang-una, naghahanap din naman ako ng ibang trabaho. Tinry ko sa Walmart, tinry ko sa Costco, sa Co-op, sa Safeway, tinry ko yung mga yan. Kasi maganda daw yung mga benefits dyan. Pero so far, wala naman nagre-reply. Yung iba naman, may nakuha na daw na iba. So, hindi ganun kadali maghanap ng trabaho dito. Lakas ng hangin, umuuga itong sasakyan natin. Ah, uh, mag, ano na ako? Maghahanap na ako ng delivery. Pupunta na ako dun sa mga location na hotspot na tinatawag para doon tayo mag-park at para makahanap tayo ng mga delivery. Start na naman ng ating buhay. Nag-apply din ako ng mga janitorial position kasi maganda yung benefits ng mga janitor dito. At malaki rin ang sahod. Umpisa pa lang malaki na yung sahod. Mas malaki pa kaysa sa cook. Malaki pa kaysa sa mga uh, nagtatrabaho sa Tim Hortons, mga ganyan, McDonald's, uh, Wendy's. Pero di ko alam kung matatanggap tayo o hindi. Sana matanggap naman tayo. At habang wala pa namang reply, na-interview na ako dun sa iba kong mga in-applyan, tapos naghanap ng mga reference. Pero syempre marami pa rin silang mga ini-interview. So hindi natin alam kung matatanggap tayo o hindi. Basta antay lang tayo. At the same time, habang nag-aantay tayo, eh mag-delivery lang muna ako. At nagbablog din ako para sa inyong lahat. So sana nakasuporta lang kayong lahat at nandiyan kayong lahat para kay Chris Kusinero. Maraming maraming salamat po. So tara, biyahe na ulit tayo. Grabe yung delivery ko ngayon. Umabot ako ng more than thirty minutes na pagdadrive. <laughs> Sa highway yun ha. Kita nyo naman, nasa labas na ako ng Calgary mga kaberks. Wow. <laughs> Ang layo ng binyahe natin ngayon. Tayo pala mga bagong building na tinatayo rito.
Yaman talaga ng mga taga Calgary. Ba't kaya ako hindi kasama sa mayaman? <laughs> twelve thirty na ng tanghali. Medyo busy na. Pick up tayo ng order dito sa McDonald's. Kanina paglabas ko, malakas na yung hangin, di ba? Pero hindi pa ganito kalamig. Pero ngayon sobrang lamig na. Umuusok na naman yung nguso ko. <laughs> Busy sila, ang dami nilang tao sa loob ng kitchen, no? Grabe sa sobrang busy ng McDo, inabot yata ako ng ten minutes sa kaaantay para dito sa konting order na to.
Just ahead, turn right on Walden Gate Southeast.
<laughs> Wala pa, di pa ako nakasakay, naglalakad pa ako papunta sa sasakyan, magantay ka dyan. <laughs> Daming tao sa McDo. At kaya nga inabot ng ten minutes kasi haba ng pila nila. Kasi nga dito sa Canada, yung mga pagkain McDo, yan lang ang pinakamura dito eh. five ninety-nine, meron ka ng fries, uh, burger at saka drinks. Yung dino-order ko minsan eh, yung five ninety-nine eh. Pero pag in-order mo yung medyo mahal, mahal talaga. Pero pagka mga ganitong simpleng pagkain lang, mura lang. Tara, at deliver naman tayo. Lamig na. Baka mamaya mag-jacket naman ako. Pumapasok na sa katawan yung lamig. Whew! Buhay Canada! So kakatapos lang ng deliver natin dito sa outside community again. Layo na nito. Pero ang dami pa rin mga bagong bahay. Grabe. Kaya nakatakot ko lang kasi dito, mamaya masira yung sasakyan. Tapos dito ako sa lugar na to, eh magmumukha talaga akong anak ng tipaklong pag nasiraan ako dito sa sobrang layo. Hindi ko na alam kung saan ako dumaan, kung saan ako nagpunta. Pick up ulit tayo ng order, Kaberks. Dito naman tayo sa Lola's Chuck. Lola's Chuck. Dito ko dinala nung G P S pero wala namang makitang Lola's Chuck dito. Baka sa loob. Lola's Chuck. Ano kaya tong Lola's Chuck na to? Ah, ganito pala dito.
Ah, ito pala. Pilipino pala. Pinoy food pala rito, kaya pala Lola. Dahil na lang pagkain dito. Oh. Mga pagkain Pinoy. Sisig. Dynamite chicken. Analo. Kumusta ang business?
Ayos naman, Brad.
Taga saan kayo?
Dito lang.
Saan kayo sa Pinas?
Ah, Bicolano ako, sir, tsaka Novo Ecijano.
Bicolano. Ayos.
Sir, sa inyo tong walang ano, no? Walang onions, walang chili.
Hindi ko alam kasi Uber lang ako. <laughs>
Kala ko pick up. Ah, Uber ba?
Ah, oo, Uber, Uber. Baka gusto niyo mag-promote ng inyong business dito.
Chris Kusinero. Kamusta, sir? Oh, napapanood ko yung vlog nyo. Ako po si Arvin, owner ng Lola's.
Ah, siya yung owner ng Lola, si Arvin.
Yes po, sir.
Si Arvin. So, saan tong address na to para mapuntahan nila?
So may ano, pinakamagandang ano is Canyon Meadows sa may uh, uh, Avenida Food Hall ang tawag.
Canyon Meadows dito sa may Avenida. Ayun, may Avenida rin kasi dito sa Canada. <laughs> Dito sa Calgary. Ayos. Ano phone number niyo, sir, kung tatawagan nila kayo?
five eight seven, five seven seven, one three eight zero po. Tapos meron din po kaming online orders kung ano.
Yun, pwede rin sa online orders mga kaberks. Kaya nga nagpi-pick up tayo ngayon ng Uber para sa online nila. Salamat, sir. So ganito pala rito, ang dami palang para palang ano, marketplace. Hanggang doon pa sa looban. Ayos.
Turn left, then turn right on Lake Fraser Drive Southeast.
So na-pick up na natin yung order. Sigurado na Pinoy yung umorder nito kasi order niya sisig tapos with extra mayonnaise. <laughs> May mayonnaise ang kanyang sisig. So tara na, deliver na tayo. Guess what, Kaberks, kung saan naman yung next na pick up natin. <laughs> Dito sa paborito nating Jollibee. Madalas kami kumain dito ni Angelo dati. Nung dito pa kami nakatira malapit sa Jollibee na to. Pero ngayon, malayo na kasi kami rito. So, mas madalas na kami sa Northeast. But anyway, andito tayo ngayon para pick upin yung order dito sa Jollibee. Sigurado Pilipino na naman yung umorder ng pagkain na yon.
Hello mga Jollibee. Hello Jollibee family. Hello po. So pick up ako para kay Chibuz.
May I see the confirmation po?
So ngayon hindi tayo kakain dito. Magpi-pick up lang tayo ng order. <laughs> Thank you.
Thank you po. Have a jolly day.
Welcome to Jollibee. Thank you po. Maraming salamat. Thank you. Mapapanood yung inyong mga video sa ating vlog. Thank you. Chris Kusinero po. Thank you. Ayos. <laughs> Order verified. Pick up.
Turn left, then turn right.
Next. Oh, yung sunod na order ko dito naman sa tapat niya, walk box. Ayan o, walk box. So, lagay lang muna natin ito sa sasakyan. Tapos punta naman tayo ng walk box para sa next order. Buti magtabi lang yung order. Hindi ako mahirapan. Tipid sa gas. <laughs> Walk box order. Please use side door. Okay. Tapos yung mga pagkain naman nila rito, may Chinese, may Malaysian, may Filipino, may Sri Lankan, may Korean. Wow. Makikiihi muna ako. Can I use your bathroom, my friend? I leave my bag here, okay? Kung gusto nyo malaman kung ano mga pagkain nila rito, yan yung mga pagkain nila available dito. Tapos meron silang combo for only three seventy-nine. Oh, not bad. Nice. Parang pogi ako dito ah. <laughs> Bungi nga lang. <laughs> Bungi. May windows. <laughs> Okay, so deliver na tayo ng pagkain. Kailangan ng pin para sa Jollibee. Dito muna tayo sa Pinoy. Sa Jollibee muna daw tayo mag-deliver. So dalawa yung delivery natin ngayon. Isang Jollibee at isang Wok. At magkaiba rin sila ng address. Pero same uh, pick-up location. Siguro malapit lang din sila sa drop-off location. So tara na. Kaberks, andito tayo ngayon sa bahay ni... What's your name, my friend?
Um, Manuel, Nigeria.
And where are you from? Nigeria.
Yeah,
Wow. And he ordered the Jollibee chicken.
yeah.
I thought it's a Filipino who ordered the Jollibee chicken, but it was him. I was surprised. And how, how do you know about the chicken?
It's my first time. And I saw some um, ads on TikTok actually.
Oh, you saw it on TikTok.
So yeah, that's how I
So it's his first time. I hope you like it, my friend.
Yeah, no problem. Yeah, yeah.
Have a good day.
You too.
Nice meeting you.
<laughs> Nice to meet you.
<laughs> Thank you.
Take care. Have a good day.
Bye-bye.
Bye.
Biruin nyo, no? Akala ko Pilipino yung umorder ng chicken, tapos nung hindi pala Pinoy. So nagulat ako, sabi ko sa kanya, pwede ba na i-vlog kita para lang makita ng mga kababayan ko na may mga hindi rin Filipino na kumakain ng Jollibee chicken. Nung sinabi niya na, no, this is my first time. Sabi ko, talaga? So, pwede i-vlog kita? Sabi niya, oo, no problem. Ayun. May mga talagang ano eh, mga game talaga ng mga ganun eh. So kapag ganito naman na walang order, tambay-tambay lang muna tayo. Dito tayo sa may Safeway, malapit sa Starbucks at kung saan-saan pa dito. So meron tayong app dito na ang app natin is DoorDash. Tapos meron din tayong app na Uber. So parehong naka-on yan. So kung sino ang maunang umorder, doon tayo. So, so far ang kita natin is fifty dollars. fifty dollars eh, ilang oras? Siguro mga alas dose ako nagsimula eh. Yan, two thirty. So two and a half hours nakita natin is fifty dollars. Pero syempre, kasama din dyan yung gasolina natin. So ibabawas pa natin gasolina natin dyan, yung mileage ng sasakyan natin. Saka, ayun. So bali yun yung kinita mo for the day. So it's not bad na rin kasi ikaw din yung boss sa trabaho mo eh. Kahit na anong oras mo gustong pumasok, pwedeng mag-break ka muna, i-stop mo, pwedeng tuloy mo na, o pwedeng hanggang ganitong oras ka lang, di ba? So ganun lang kasimple yung pagde-delivery. Iyon nga, hindi malaki yung kita, pero mapagtsatsagaan na. Dito naman tayo ngayon sa Kibo Sushi. Sana all kumakain ng sushi. <laughs> Mukhang masarap to, ka-Berks. Ito yung kanilang menu. Wow. Please use other door. Grabe, ang layo ng pintuan ah. <laughs> Ito pala. Okay. Uy, ganda. Pick up. Pick up.
Yeah, this one? Can I see?
Ah, kul kulod.
Yes. Yep, and could you scan the Q R code, please?
Aya, thank you. Kailangan kasi ni-scan natin yan para.
Awesome. Thank you so much.
Thank you. You know where I'm going to deliver this food? You know where I'm going to deliver this food?
No.
Look. It's like going down, down to like Okotoks. <laughs> <laughs> You know Okotoks? <laughs> That far, you know.
Wow. How how long? Maybe twenty to thirty minutes or thirty minutes?
Mm, twenty to thirty minutes.
Wow, it's too.
Yeah. <laughs>
Thank you. Take care.
So, ang layo ng delivery ko. Abot pa ako ng Okotoks. Pero okay lang. Medyo malaki naman yung bayad nila. Pagka na-divide mo yung kita mo, saka sa gasolina mo, pati yung mileage mo, kilometers used, at maganda yung bayaran, okay na rin. Pwede nang pagtiyagaan talaga. Saka na-enjoy ko naman yung pagde-delivery ko. Gusto ko naman yung nagda-drive-drive ako. So okay lang. No question asked, no reklamo. <laughs> Minsan meron. <laughs> Pero ganun talaga. Ganun talaga. Hindi pwedeng buong buhay mo eh santo ka. <laughs> Di ba? So tara, deliver na tayo. Samahan niyo ako. Malayo-layo tong delivery natin. Paggabi na naman ka, Berks. At natapos na naman yung maghapon natin pagde-deliver. Naantok na ako. Gusto ko na umuwi. Saka nagugutom na rin ako. <laughs> Hirap nung ano, walang kain pagka nagde-deliver ka. Kasi talaga gusto ko talaga mag-diet eh. Kasi nga sobrang laki ko na. Sana kahit papano eh makapag-diet tayo. Anyway, paano mga kaberks? Hanggang dito lang muna tayo at uh, inaantok na rin ako. Siguro hindi na ako magde-deliver tonight. Uh, at diretso na tayo pa uwi ng bahay. Pagkatapos itong last order natin. Naantok na rin ako saka nagugutom na rin kasi ako. Ginabi na tayo pa uwi mga kaberks. <laughs> So, nag-ano pa kasi ako, nag-extra job pa ako. Naghanap pa rin ako ng pipick upin ko. Sayang din kasi maliwanag pa kanina. But anyway, uwi na tayo talaga. Gabi na talaga. Maraming salamat sa panonood nyo. <laughs> Maraming salamat po. Magandang araw ulit mga kaberks. The next day na tayo. At tuloy pa rin tayo sa pagdi-delivery. Maski na saan katutak yung snow. Ganda ng sasakyan na to. Wow. Panalo. So dito tayo sa Jerusalem Shawarma. Tayo pick up na order mo kung marami nang may pick up na order ah. Dami ko yung mga kasabayan dito nag pick up ng order oh. Skip saka ano ba to? <laughs> Pwede kayong mag-park dyan kahit na nakasabing
Walang problema, dumikit ka pa to, no? Mas maganda.
eh okay lang ba doon? Diyan okay na yan. <laughs>
Dumikit ka doon, ha?
Ito napapanood ko yung mga vlog mo eh.
Ha?
Pare.
Okay, tama-tama, nagbablog ako ngayon.
Ah, nagbablog ka ngayon.
Shout out na.
Shout out!
Shout out sa mga
<laughs> Oy, taga Las Piñas!
taga Las Piñas.
Oh!
Hello po Kaberks, kumusta? Shout out na.
Shout out sa taga Banff. <laughs> Hello. Hello po.
Hello po, hello. <laughs> So, bili muna tayo ng karne ngayon. At malapit lang naman dito yung pinag-deliveran ko. Kaya samantalahin ko na rin na bumili ng ulam. Wala na rin kasi kaming ulam ni Angelo sa bahay. At andito na rin naman tayo. So, sabi ng isang Chinese dito, nakita daw tayo sa TikTok. So, you can see yourself now. Say hello.
Yeah, I saw you. I saw you guys on TikTok.
<laughs> Say hello.
Hi everyone.
<laughs> Ayos. Yeah, that's okay. Thank you. Sa kuya. <laughs> That's it, my friend. Tipid lang tayo ngayon. Okay na yung konti-konti lang muna. Baka masobrahan na naman yung lagay natin sa ref eh. Diba? Wala na naman tayong paglagyan. Lulutuin na naman natin lahat. I-adobo na naman natin lahat yung mga yan. <laughs> Pag bumili ka ng cash dito, may libre sila eh. Bibigyan ka nila ng libre kung ano yung mga available nila. Pero wala pala akong cash ngayong araw, so wala akong libre. <laughs> Wala tayong libre ngayon, wala tayong cash. Wala tayong dalang cash. Actually, wala talaga akong cash. Walang pera. <laughs> My friend, I don't have cash today. I have no free.
What do you want? You want chicken skin?
Okay, is there anything else?
Chicken bone?
Yeah, bonus is okay. Thank you, my friend. Kahit daw hindi tayo nagbayad ng cash ngayon, sige, bibigyan daw tayo ngayon ng libre. Alam, pakapalan lang talaga ng mukha dito eh. <laughs> Makapal mukha ni Chris Kusinero, mga kaberks, pasensya na kayo. <laughs> Ayos!
Thank you.
Thank you very much, my friend. Thank you, thank you. Have a good day. Thank you, sir. Salamat po. So, not bad na, no? Dalawang bag na karne. Para mga, sabi ko, two kilos yung chicken leg. Tapos yung pork shoulder, siguro mga six kilos, seven kilos. Dami. For forty dollars. forty dollars lang yung lahat. Kasama pa yung libre nating buto-buto. Binigyan tayo ng, hindi buto-buto chicken inabot sa atin eh. Buto-buto ng baka. <laughs> Salamat, thank you very much dun sa Chinese na butcher dyan. Yeah, lagay ko lang to dito. Tapos pag may delivery na naman tayo, pick up tayo ng delivery. Pag malapit sa bahay, drop natin yung pagkain sa bahay.
Tama-tama, may pick up tayo dito sa Tim Hortons, malapit na sa bahay. So sana pagkatapos nito, maidrop na natin yung karne natin. Dahil pagka meron tayong order, hindi muna natin maidadrop. Syempre, priority muna natin order natin. <laughs> Sayang din ang kita. So medyo inabot ng siyam-siyam tong order natin. Busy kasi yung restaurant nila or yung coffee shop nila. Ganun talaga, kailangan matyaga ka talaga. Ulit-ulit ako, no? <laughs> Kasi kung papasukin nyo yung ganitong klase ng trabaho, kailangan talaga sobrang tiyaga nyo. Yung pag-aantay nyo pa lang ng pagkain, yung order, abutin na kayo ng siyam-siyam. Tapos yung, yung app, mag-aantay kayo ng order, abutin din kayo ng siyam-siyam. Hindi kasi usually na pagkatapos mo mag-deliver, may bago kong order. So pupunta ka sa mga spot na pwede kang may order. Pwede ring wala. So kakarga lang muna ako ng gas. Mahirap na mamaya habang nagde-deliver tayo, saka tayo maubusan ng gas eh. So self-service, syempre nasa Canada ka, lagi self-service dito. <laughs> Minsan din, double check natin to kasi minsan inaano nila, tinatamper nila yung mga ganito eh. Fill to amount, forty ba? fifty, sige, fifty dollars. fifty dollars, magkano na ngayon ang gasolina? Okay, fifty. Tapos ang kukuhanin natin, oh, teka mo, wag muna yan. Maraming laman yan, million. <laughs> Million-million ang laman niya. Oh, transaction approved. Uy, may laman pa palang yung one hundred. <laughs> O, tapos, ingay. Oo, saglit lang, relax lang. Oh, ito na, ito na. Ito na, bunso. Ito na, ito na. Lamig. Tapos, ang kukunin natin is regular lang. Regular. Ang regular is... Oh, bakit premium? Ay, napunta sa premium. Napindot pala nito. Napindot nito sa premium. Walang yan naman, oh. Eh, ang mahal-mahal ng premium. Naku! Napamahal pa yung gasolina ko bigla. one seventy-nine. Imbis na one fifty-nine lang. Tumaas ng twenty cents bawat liter. Ikaw naman, hindi mo agad sinabi sa akin. Pinindot mo na kaagad. Hindi ka man lang nagtatanong sa akin. <laughs> Ayun, oh, one seventy-nine na agad napindot. Regular lang ako magkarga ng gas eh. Eh, ito. Dahil dito, napindot niya na to.
So, hindi man lang napuno tuloy yung aking gasolina. Dapat puno na yan eh. Anyway, ah, uh, buti na lang wala rin ditong diesel. Kung may diesel dyan eh, pupunta pa ako doon sa cashier para paayos. Pero okay na rin. Makatikim man lang ng soft drinks tong sasakyan natin. <laughs> Lagi na lang tubig yung iniinom niya eh. Sige, soft drinks ka ngayon. <laughs> Okay, pick up naman tayo dito sa Macau Imperial Tea. Malapit lang dito sa Cineplex. Alam ko, Filipino yung may-ari nito. Parang naka-pick up na ako dito before. Check natin. Ulit. Hello! Macau. Hello po. Pick up for Amara. Ayan na yon? Isa lang? Oh, wala. Yung sa akin, wala pa? <laughs> Thank you. Sabi ko na eh, Filipino yung may-ari nito eh.
Head to your drop-off at six fifty-nine.
Tara na, deliver tayo. Biro mo, ang layo pa nung i-deliver ko para lang dito sa isang, ano to, milk tea ba to? Ano kayang meron dito? Bakit napaka-social nito, no? Siguro social yung may-ari nito. Anyway, iisa lang eh. Parang Regine Velasquez lang, iisa lang ang ating lahi, iisa lang ang ating lipi, iisa lang ang kanyang bubble tea. <laughs> Tama o tama? Ayusin ko muna yung mga karne ko sa likod. Baka masira. So yung karne natin, hindi malamig naman pala. Okay lang dyan. So tara, mag-deliver na tayo. Medyo malayo-layo pa tong hahatiran natin ng milk tea na to. <laughs> Nitong milk tea na to, aabutin ng eighteen minutes, fifteen kilometers yung layo. Mula Cineplex Odeon hanggang doon, lalagpas pa tayo ng airport. Wow! Oh, layo! Yung airport eh. Pero di na natin papakita yung address niya. Basta malayo siya. <laughs> Tara, start na tayo. Na-deliver ko na yung drinks at grabe, sobrang lalaki pala ng mga bahay dito. Wow! Sobrang lalaki talaga.
O sige na mga kaberks, hanggang dito na lang muna tayo. Magandang araw po sa inyong lahat at salamat sa inyong panonood, pagsuporta at pagmamahal kay Chris Kusinero. Hanggang sa susunod po.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mama.